Alright, let's go! For today's video, magluluto tayo ng black beans with dahon ng ampalaya na mas mapait nung pinagpalit ka niya sa malapit. Alright, alright. Una sa lahat, first of all, maggigisa tayo ng taba ng baboy. Pagmamantikahin natin to mga kapulutan dahil sa mantika na yan, isi-sear natin yung mga kukod ng baboy or yung pata. Pinachop-chop ko nga yung pata mga kapulutan. Pata front yan or yung sa harap na legs ng baboy para mas malaman, mas mataba, mas masarap. Alright, alright. I-sear lang natin to hanggang mawala yung red-red niya at maging brown na lang. Ano raw? Then after magisa mga kapulutan, syempre, halo na natin yung ating aromatics. English yon. Spell. Mabango na lang. Alright, alright. Mag-add na tayo ng bawang at sibuyas. Bawang pamatay aswang at sibuyas. Pampaimas. Alright, alright. Pag andito nga kayo, maaamoy nyo, napakabango. Mga five minutes ko nga itong ginigisa mga kapulutan para mabawasan yung lansa. Then after magisa mga kapulutan, ilalagay na natin yung asin pa pala. Magdadagdag pa tayo ng asin at paminta para magkalasa yung pata. Then hahalo-halo lang ulit natin nang may kasamang pagmamahal. Alright, alright. Nalaman ko nga na ang tawag pala nila sa black beans dun sa Ilocos is pusi. Kaya pala mahilig silang kumain ng pusi yung mga Ilocano. Shout out sa mga Ilocano viewers natin dyan. Mahilig ba kayo ng pusi na black beans? Siyempre, masarap ang black beans. Alright, alright. Linagay na nga natin yung black beans na binabad ko dyan. Nang apat na oras ko yatang binabad yon. Nag-add rin pala ako ng pork cubes kanina. Tapos itong patis para magkalasa. Yun oh mga kapulutan. After one hour nga, malambot na malambot na yung ating pata. Kahit sandukin mo yan, kagatin mo, pwedeng pwede na, malambot na malambot na yan, boy! Alright, alright! Nag-add tayo ng water dyan para may mahigop naman tayong sabaw. Then nung kumukulo na, lalagay na natin itong dahon ng ampalaya na sobrang sarap. Madadagdagan ng dugo mo para sa mga walang dugo. Alright, alright. Yan o, may konting bunga pa yung maliliit. Napaka-solid niyan.
Pag
Nilagay mo na ngayong dahon, wag mo nang halu-haluin para hindi pumait. Ganyan-ganyan mo na lang mga kapulutan. Hanggang maluto, saglit lang naman yan. Solid to mga kapulutan. Mapapa-extra rice ka talaga dito. Goods na goods. Napakalambot pa nung pata oh. Saan ka pa? Pwede mo rin pulutanin to kung gusto mo. Pero mas solid to after uminom. Ito yung ulamin mo. Alright, alright. Sumandok na nga ako dyan mga kapulutan kasi kakain na ako. Linagay ko na sa bagong saing na kanin mga kapulutan. Napakalambot nga nung karne. Solid. Goods na goods. Alright, alright. Pati yung sabaw, damang-dama mo. Yung pait nang pinagpalit ka sa malapit. Alright, alright. Ang masasabi ko lang sa mga Ilocano, ang sarap pala ng pusi. Solid na solid. Malasang malasa. Ayun lang mga kapulutan. Follow us for more videos. Alright, alright.